One, two, three, come on!
Come on, come on.
Hello, beautiful people! Welcome back to my channel. This is your Mama Sam. Hola mga amigo, amiga, kumare at kumpare. Kamusta kayong lahat? Sana lahat po kayo ay okay at safe ngayong araw na to. At syempre, kung ako naman ang tatanungin nyo, nakikita naman ninyo ang beauty ng Mama Sam ninyo. Fresh overload pa rin, di ba? Ganyan talaga kapag umiinom ka ng maraming vitamin C at saka syempre kumakain ka ng maraming hotdog. Dahil sa hotdog, nagiging ligawin ang beauty ng Mama Sam ninyo. Charot! So yun, so kamusta naman kayo mga amigo, amiga, kumare at kumpare? Sana lahat kayo ay okay na okay ngayong araw na ito. Syempre, isang masayang happy Saturday sa atin lahat. At talaga naman, oh my gosh, nakaka-excite dahil syempre ang bilis ng araw. So sa next week, birthday ko na. Doon ako na-excite. And then, ito talaga, na-excite ako sa pag-alis ni Ahtisa Manalo para sa Miss Cosmo. O, oh, di ba? Bongga yan. Kaya naman talaga naman, oh my gosh, excite na excite na rin ako sa mga kaganapan na magaganap talaga sa Miss Cosmo ngayon taon na to. Yes! At hindi lang yan, syempre excited din ako para sa Miss International Queen dahil naman talaga naman, grabe na ang bakbakan ng mga kandidata at talaga naman shine na shine ang beauty ng mga pambato katulad na si Thailand, Indonesia, Philippines. Pero ang tanong nga sa akin, sino nga daw ang kabog sa tatlong kandidatang to? Hmm, well, para sa akin, syempre kabog si Miss Philippines. <laughs> Oo. Nakita naman natin kahapon kung paano umeksena sa Thainess Night ang ating pambato. Talaga namang umarangkada siya ng bonggang-bongga. At hindi lang yon, very consistent itong si Sofia Nicole dito sa kanyang laban sa Miss International Queens, and nakita naman natin from the beginning until end, talagang umeeksena talaga ang lola mo. So, syempre excited tayo para sa mga kaganapan niyang magaganap sa preliminary competition. At syempre, naniniwala ako na si Miss Sofia Nicole ay makakarating hanggang sa dulo ng competition ng Miss International Queen. Do you agree, guys? Yes, dapat agree tayo dyan kasi nakita naman natin na talaga maganda talaga yung atake niya. Walang pangit na ipinakita. Tama ang timpla, tama ang galawan, tama ang ganda. Diba? So, yun. So, I hope na siya uli ang makapag-uwi ng corona ng Miss International Queen ngayon taon na to. O, syempre, inaabangan natin. Sabing ganun, kamusta naman daw si Miss Indonesia? Nako, si Miss Indonesia, Sungalngal ang labi. <laughs> Charot. So, yun. Sobrang kapal. Pero maganda. Maganda si Miss Indonesia. Si Miss Thailand, alam naman natin, ganda-gandahan naman talaga ang Thailand. Pero parang feeling ko, mas kakabog pa rin si Miss Philippines sa kanya. O, di ba? At para naman sa sumunod natin, chika, dating first runner-up noong two thousand nine dito sa Miss Puerto Rico. Ngayon ay reyna na. Tingin mo, Mama Sam, kakabog kaya si Miss Puerto Rico sa laban niya sa Miss Universe? To be honest, parang hindi ko alam. Parang grabe yung laro ng Puerto Rico sa Miss Universe, no? They are trying the best talaga na maka-eksena. Pero parang feeling ko mukhang may El Tocuyo talaga to. Kasi ang daming magaganda na mas younger sa kanya, ang daming mga kalaban na alam mo yon, makaka-eksena ng bonggang-bongga. Eh kung sa married woman din naman, andiyan dyan naman si Miss Venezuela na overage <laughs> din, di ba? So ako para sa akin, si Puerto Rico, nako, ang laki ng chance na ma-El Tocuyo ngayong taon na to. Sayang no, kasi ang dami pa naman sanang magagaling na kandidata na tong Miss Puerto Rico. Kaya lang yung napili nila, ewan ko bakit ganito ang sugal nila ngayon. So last year naka top five sila. So tignan natin kung kaya nga ba ni Miss Puerto Rico makatungtong ng top five or tuluyan siya may El Tocuyo ngayong taon na to dito sa Miss Universe. And then, of course, Miss Colombia. Nakikita mo ba, Mama Sam, malakas ang laban sa Miss Universe? To be honest, ang ganda-ganda ni Colombia. Lagi naman maganda yung kandidata nila eh. Pero parang feeling ko, mas bongga yun last year. So ngayon, hindi ko nakikita na ganong katodo ang Miss Colombia. So parang isa din to sa mga possible na mawala sa eksena. At parang feeling ko, nako, good luck talaga sa, sa Colombia ngayong taon na to. Last year, maganda yung laro nila. This year, parang goodbye sila sa top ten. <laughs> Charot. So, yan. So, good luck. Pero, papalo yan sa semifinals. Hindi ko naman nakikita may El Tocuyo ang Colombia. Papasok pa rin yan sa semifinals. Kaya lang, madali silang malilima. <laughs> So, yan. So, good luck talaga. And then, para naman sa sumunod natin, chika, Mama Sam, si Celeste Cortesi na El Tocuyo sa Miss Universe. Ngayon kaya, Mama Sam, may El Tocuyo din si Chelsea Manalo sa laban niya sa Miss Universe. Hmm, parang feeling ko hindi naman may El Tocuyo si Chelsea Manalo. Parang feeling ko kaya niyang kumabog sa semifinals at parang feeling ko nga kaya pa ni Philippines makarating sa top five eh. Kasi iba yung ino-offer ni Chelsea Manalo. So magtiwala tayo sa ganda na meron siya. Magtiwala tayo sa mga eksenang gagawin niya. Ang nakakaloka lang dito yung preparasyon nila. So parang yung organization walang ipinapakita na naganap para kay Chelsea Manalo, kundi si Chelsea Manalo ay talaga naman, tinatry naman niya yung best niya. So ako para sa akin na, walang problema kay Chelsea Manalo, pero doon sa organization, Sa paano nila hinahanda si Chelsea Manalo, doon ako medyo nangangamba. So, yon. Pero pagdating kay kay ano, kay Chelsea Manalo, parang feeling ko kaya naman ni Chelsea na makipagpukpukan ng bonggang-bongga. Diba? So, good luck! And then, alamin natin yan sa mga eksena na, alam mo yon, na paano niya ikakabog yung laban niya sa Miss Universe. And then, of course, Ahtisa Manalo. Sinasabi baka daw ma-Pauline Amelinckx sa laban niya sa Miss Cosmo. Hmm? Bakit naman? Ako para sa akin, si Ahtisa Manalo, hindi siya two point zero ni Pauline Amelinckx. Parang feeling ko iba si Pauline, iba si Ahtisa. Si Ahtisa, syempre, ayun nga, di ba? Hindi nga siya nanalo ng Miss Universe Philippines. Pero parang feeling ko ang lakas ng laban niya dito sa Miss Cosmo. At kung si Pauline Amelinckx nag-first runner-up sa sa Supranational, dito naman parang feeling ko kaya naman siguro ni Ahtisa mag-title, di ba? Basta wag lang first runner-up. Nakakaloka kasi pag first runner-up. Parang ano ba? So, yon. So, I hope na hindi siya ma two point zero Pauline Amelinckx sa laban niya sa international pageant. And then, tingnan natin kung ano yung ipapakita ni Ahtisa. At nakita naman natin yung determinasyon niya. Talaga namang kumakabog ng bonggang-bongga, di ba? And then, para naman sa sumunod na chika, pambato ng Ukraine sa Miss Cosmo, pantapat kay Ahtisa Manalo, tingin mo Mama Sam, o obra nga ba? To be honest, ang ganda din ng Miss Ukraine. Tama din yung timpla. Kumbaga parang ang lakas din maka-Ahtisa Manalo yung beauty, no? Kung papansinin mo. Medyo nakakatakot kasi baka umarangkada ng bonggang-bongga. Pero siguro nandoon na kailangan talaga tiwala lang talaga tayo sa ating pambato. At naniniwala naman akong pinaghahandaan ni Ahtisa Manalo. Siyempre lahat sila parang gusto nila uh, paghandaan talaga si Ahtisa kasi alam nila malaki yung profile ni Ahtisa. At ito si Ahtisa ang kinakatakutan sa mga mga magiging kandidata dito sa Miss Cosmo. Si Ahtisa talaga yung parang iniisip nila na parang nako, mukhang ito ang kakabog sa bawat eksena ng laban nila sa Miss Cosmo. But, syempre, kailangan pa rin maganda ni Ahtisa. Kahit sabihin pa natin na maganda yung credential, maganda yung profile, kailangan niya talaga itodo to. Kasi kung hindi, malulusutan talaga siya ng ibang kandidata. So, good luck, di ba? So, depende yan kung paano magkakabuga ng mga kandidata na lumalahok ngayon dito sa Miss Cosmo. So, yon. So, talaga namang nakakaloka. And then, para naman sa sumunod na chika, Mama Sam, pambato ng Indonesia sa Miss Universe, sino ang gusto mong manalo? To be honest, ako gusto ko manalo si Vina. Si Vina kasi iba kasi yung beauty, iba yung ganda. Gusto ko yung Yung kanyang physical aspect na, alam mo yon, ang lakas maka, maka Miss Universe. So parang feeling ko kung si Vina ang ipapanalo nila, kayang-kaya ni Vina makipagkabuga sa mga magiging kandidata sa Miss Universe. Kasi parang feeling ko yung beauty nandoon na, plus ex-senadora, at alam mo na kaya neto kumabog ng bonggang-bongga sa laban niya sa Miss Universe kung siya ang tatanghaling Miss Universe Indonesia. Pero syempre, kailangan pa rin patunayan ni Vina ang sarili niya sa competition ng national pageant ng Miss Universe Indonesia or else mawawala siya sa eksena. Diba? Diyos ko, nakakaloka. Parang feeling ko, ay nako, good luck. And then, para naman sa sumunod na chika, Vina ng Thailand, babalik kaya sa Miss Universe Thailand? So ayun nga, mukhang nagpaparamdam na naman si Vina na magjo-join na naman siya sa Miss Universe Thailand. And then of course, nandoon na excited tayo para sa kanya. Kaya lang, depende pa yan sa eksena, depende pa sa ganap, at depende pa kung paano nga ba kakabog syempre si Vina sa kanyang pagbabalik dito sa Miss, tawag dito, Miss Universe Thailand. Depende yan kung gaano ba siya ka-prepared. Pero, ang nakikita ko naman ay kaya naman niya kung talagang nandoon siya sa determinasyon. Si Oppo nga eh, sa kanyang pangalawang pagbabalik nakuha niya eh. So malay mo this time, di ba? Kasi tanggap naman na sa Miss Universe yung no age limit, married, at pasok siya talaga sa listahan. But depende talagang kung ako sa kanya, wag na siya sumali kasi baka iligwak na naman siya. So yan. At para naman sa sumunod na chika, Mama Sam, last two standing sa Miss International Queen, sino ang nakikita mo? To be honest ako ha, sa ngayon pa lang to, wala pa yung prelim ha. Malakas ang laban ni Miss U S A at Miss Philippines. Parang feeling ko, last two standing, Philippines and U S A to. So I'm so excited kasi syempre yung beauty nila, alam mo yun, talagang kumakabog at ume-eksena ng bonggang-bongga. At parang feeling ko malakas din talaga si Miss U S A. Tapos malakas din si Miss Philippines. So parang feeling ko silang dalawa ang naglalaban. Kaya lang kasi sa physical aspect, maganda kasi masyado tong si Miss U S A na parang alam mo yung babaeng babae na ang dating. Samantalang si Miss Philippines, may nakikita pa rin ako na pagka male aura, paminsan-minsan lang naman. Pero sabi ko nga, depende siguro yun sa makeup, depende sa styling, and then tignan natin. But for now, nakikita ko nga consistent si Miss Philippines. So parang feeling ko makakarating talaga siya sa dulo ng competition. So possible na mag last two standing Miss U S A and Miss Philippines. So yon. So kayo guys, ano guys ang masasabi ninyo dito sa mga pinag-uusapan natin ngayon? I-comment below mo yan para at least malaman ko naman kung ano naman ang chika mo dito sa mga tinatalakay natin. So yon. So guys, maraming salamat syempre sa inyo lahat sa suporta at pagmamahal na binibigay ninyo syempre dito sa channel ko. At sa mga hindi pa po nakaka-subscribe, please don't forget to click like and subscribe my channel at i-click nyo na rin po ang notification bell para lagi kayong updated syempre sa aking mga chika. So guys, hanggang dito na lang. Hanggang sa muli nating chikahan. See you tomorrow. Thank you guys!